Hello mga mom and sir, welcome po kayo sa aking channel, ang Mam Fler's Channel. For today's video, medyo matagal-tagal na rin po tayo hindi nakakapag-reaction sa mga issue, no? So ngayon, medyo parang napapaisip ako kasi parang uh, tingin ko parang naglaylo si Kalingap Rab sa mga love team, ah. Mukhang totoo ba ang, ang chismis na hindi titigil na si Kalingap Rab sa uh, pagla-love team? Focus na lang siya sa charity, no? Pero mga Kalingap, hindi ko tuloy maiwasan na maalala yung naging vlog ni Kalingap Rab kung saan naidiin niya sa kanyang may bahay na si Miss Jack na parang napapagod na si Kalingap Rab, no? Hindi yung physically, no? Hindi yung sa pangangatawan napapagod si Kalingap Rab. Siguro sa parang peace of mind siguro kasi ang daming nambabash sa kanya sa ginagawa niya. Siyempre nga naman, may papaisip ko, ikaw na itong tumutulong. Eh, imbis na suportahan ka sa pagtulong, ang nangyayari, hinihila ka pang pababa. Kasi ang palagi na lang sinasabi, yung mga poverty porn, yung ganyan, eh, ang tagal ng issue niyan, di ba? Eh kasi paano natin, lagi na sinasabi kung gusto tumulong, ba't binivideo pa? Eh charity vlogger po, di ba? Vlogger nga po, no? And uh, ay, saan po ba sila kumukuha ng pantulong nila? Eh di syempre, doon sa pagbablog nila. At saka alam niyo po ba, uh, dahil po sa mga charity vlogger na yan, nagkakaroon po ng, ibig sabihin, pag yan po ay binivideo nila, ina-upload nila, mas malaking tulong po kasi may mga nakakapanood po na gustong tumulong bukod sa kanila, meron pang gustong tumulong, hindi at least mas mapapaganda ang, kumbaga mapapadali ang pagtulong sa mga beneficiary at the, maraming tumutulong, mas maraming matutulungan, mas, di ba? Hindi lang isa, kundi mas lalawak pa yung pagtulong na mangyayari sa channel ni Kalingap Rab. Tapos dun sa mga intriga na, Diyos ko, grabe, no? Yung mga uh, quote-unquote bugaw doon si Kalingap Rab, ano, groomer. Ang, alam mo, masakit po yan, ano, uh, masakit po kay Kalingap Rab na ang layunin lang naman ng tao ay makatulong. Kasi, um, unang-una po, ang lahat po ng nilalove team ni Kalingap Rab ay may mga permiso po yan ng mga magulang. And, uh, wala pong pilitan sa Kalingap. Bago po yan magsagawa ng pagla-love team, nag-uusap-usap po yan, sinasabi po, nilalatag po dyan sa kanila kung ano yung mangyayari. At kasama po doon ang magulang. Madalas nga sa pagbablog kasama yung buong pamilya, di ba, nanonood. Madalas doon sa lugar naman nila, no? Bihirang-bihira lang na nag, uh, nagbablog si Kalingap Rab sa pumupunta sa ibang lugar. Yung mga nasasama nila sa ibang lugar, yung matagal na sa Kalingap. Pero pagka bago ka pa lang, doon lang sa may lugar ninyo. So nakikita ng mga magulang yan. O kung sino mang mga kamag-anak meron yan, ano? And um, pag tinimbang-timbang po natin kung ano yung mas makakabuti, Uh, I think mas nakakalamang yung kabutihang maidudulot doon sa kung sino man yung matutulungan ni Rab. Kasi unang-una, kapag ka merong, merong kang ka-love team, eh, at lalo na pumatok at nagustuhan, no, may chemistry yung love team ninyo, ang daming napapasaya. And uh, ang swerte ninyo kung yung mga napapasaya ninyo ay kusang loob na tumutulong. Kasi wala po sapilitan sa Kalingap. Kahit yung mga beneficiary na yan, hindi yan pinipilit. Yung mga sponsors, hindi nila namimilit. Puro kusang loob po yan. Kaya sinasabi ng iba dyan na napipilitan, no? Napipilitan na lang. Hindi lang makatanggi dahil syempre ang kapalit tulong, mali po yun. Kasi may mga naging beneficiary na rin po si Kalingap Rab na talagang umayaw, di ba? Kinausap nila si Kalingap Rab, nagpaalam sila. Hindi sila hinabol ni Kalingap Rab. And natatandaan nyo rin po si Eden na hanggang ngayon po Kalingap Angel pa ni uh, Rab. Nung una po, uh, kahit di ba sinasabi nga na si Eden nga raw po ang napag-iwanan sa batch one. Actually, umpisa pa lang talagang nakalinya na si Eden sa pagpapabahay. Kaya lang noon po, natatandaan ko parang si Eden po yung uh, parang umayaw siya or parang tumanggi siya sa pagpapabahay kasi ang gusto niya, ang gusto niya lamang yata, ang importante sa kanya yung mapaaral siya. So siguro uh, parang nahihiya si Eden na pinapaaral na siya, pinapabahayan pa siya. Eh, sa totoo lang, kung pumayag si Eden na doon sa naiisip ni Kalingap Rab, baka may bahay na rin siya noon, ano. So, yan pong kay Eden ay maliwanag na halimbawa, no, na hindi po namimilit ang Kalingap. At kung gusto nyo tumanggi, makakatanggi po kayo. Tulad nga po na sinabi ko, yung mga umalis si Kal- sa Kalingap, di ba? Perfect example din si Erica. Ang lakas ng team up nila ni Edo noon. Ng Edrica, silang dalawa ng Rochelle noon, ng malakas. Pero, uh, hinabol ba? Nanumbat ba si Kalingap Rab nung ito'y biglang, biglang iniwan ni Erica sa kalagitnaan o sa kasikatan, di ba? Magba-birthday pa si Kalingap Rab noon nung umalis si Erica. At anong ginawa ni uh, Kalingap Rab, imbis na manumbat, wala, wala narinig si Erica. Sa halip ang sinabi ni Kalingap Rab, binabawalan niya na kaming mga reactors na huwag nang iko-content si Erica. Di ba? Kahit yung kay Medit din, di ba, nung nagpaalam, di ba? Ito si Ashley, um, Pwede rin pal- uh, pigilan niya ni Kalingap Rab. Uh, dahil nga ano siya, Kalingap Angel na siya. Pero hindi niya binawalan kasi si Ashley ngayon nagtatrabaho, di ba? Nagtatrabaho na siya, wala yata siya. Kung di ako nagkakamali, ewan ko lang kung nakabalik na siya sa diet, ah. Pero matagal-tagal din nawala si Ashley, di ba? Nag- nagwo-work siya. So hindi po totoo yung mga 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 nagko-comment dyan na nap- napipilitan. Wala po sapilitan <laughs> dito. And uh, doon naman po siya nagsasabi na eh, nag- tinutulungan eh, sponsor din ang may sagot ng pabahay. Ay nako, uh, talaga pong yung mga andali-daling mag-comment na yan, hindi po kayo nanonood talaga ng Kalingap. Naku po, alam niyo po ba na noong pa, eh, wala akong sponsor si Kalingap Rab sa kanyang bahay. Kung meron man na nagkukusang tumulong sa pabahay niya, siguro po, um, hindi natin masabi na baka one-fourth lang, baka nga wala pa eh, di ba? Mas, uh, kumbaga bottom line niyan is si Kalingap Rab pa rin po ang nagsushoulder ng di hamak na malaking halaga para po mapabahayan ang kanyang beneficiaries. O yung iba po, marami po talagang sponsors, especially yung mga may love team, marami po talagang sponsors dyan. Pero kung napapansin ninyo, kadalasan hindi po sa mga kamay ni Kalingap Rab bumabagsak ang padala ng mga sponsors. Ang mga love team po, may mga kanya-kanyang founder yan. Ang sinasabi ni Kalingap Rab na madalas kong naririnig, doon na lang po uh, ipadala kay kung sino man po yung founder. And sila na lang po yung mga nag-uusap-usap dyan, ano? And besides po sa yung mga, sabi niya nga po, ano, sabi nga po ni Kalingap Rab, sa channel naman niya, kaya niya nang magpabahay. Pero syempre, maraming maraming salamat kung may mag-i-sponsor, di ba? And hindi naman po, wag po natin kakalimutan na hindi naman lahat ng mga uh, content ni Kalingap Rab ay matataas ang views, di ba? Uh, may mga two hundred plus lang yan, eh pinababahayan din ni Kalingap Rab yan. So, talaga sa sariling bulsa niya nanggagaling yun, no? At mabuti na nga lang, may mga iba siyang, o maraming content si Kalingap Rab na talagang matataas ang views. So, kung kahit papaano, doon siya humuhugot sa mga beneficiary niya na talagang hindi ganun kalakas, di ba? Hindi siya namimili na pababahayan kay malakas o mahina ang views ng video niya. Kung kailangan pabahayan, pabahayan. At saka ang tulong po ni, Kal- ni Kalingap Rab, hindi yung basta mag-aabot lang ng Uh, pagkain o konting pera, tapos na, di ba? Hindi po talagang long term po pag-aaral, ah, di ba? Ah, gamutan, um, yung bahay, matik na po yan, ano? Siguro po yung sinasabing sponsor, madalas ako nakakarinig nun sa lupa, no? May mga nagtutulong sa kanyang lupa. Nagtutulong sa kanyang lupa. May nagtutulong, may tumutulong po kay Kalingap Rab, ano, para uh, makabili ng lupa yung beneficiary niya. Pero hindi rin lahat, no? Hindi po, po lahat siya. Kaya nakakalungkot lang, ano, na yung mga iba ang dali-daling mag-judge, ang dali-daling mag-comment sa isang tao na hindi pa naman nakabatay <laughs> lang dun sa, di ba? Huwag po tayong bumatay lang sa mga uh, nagko-comment sa inyo o nagpapadala <laughs> sa inyo ng mensahe. Kasi hindi natin alam, baka mamaya uh, inggit lang yan, no? Kay Kalingap Rab, o baka iyan ay isa sa mga uh, tinanggal o natanggal sa Kalingap, di ba? And hindi makausad-usad. So sana wag tayo basta-basta uh, mananiniwala. Pwera na lamang kung talagang kaya natin kinakagat yan, eh, para syempre for the views. Pero kung ikaw ay talagang alam mo ang Kalingap, kilala mo ang Kalingap, eh, syempre alam natin kung gaano kalaki ang naitutulong ng grupong ito, no? So, ayan, nakakalungkot nga lang at may mga ganyang pangyayari sa isang uh, community o organization na wala naman layunin kundi ang tumulong lang sa mga nangangailangan. At para dun po sa nagsasabi na patigilin na si Kalingap Rab dyan sa mga love team na yan, eh patigilin nyo na, eh para nyo na rin po sa sinabi na pat- patigilin na rin ang G M A, ang A B S o ang sino mang production na mag-love team, love team, di ba? Kasi ganun lang din yan eh, ganun lang kasimple din yung ginagawa ni Kalingap Rab na love team, love team, di ba? O, ah, hindi nakakasalanan ng ni Kalingap Rab yan, di ba? Labas na si Kalingap Rab dyan kung magka-developan yan. And andyan naman ang mga magulang, laging, ano yan, hindi natin nalalaman, off-cams, next, ah, ano yan, nag, nakikipag-usap yan sa mga magulang nila. Humihingi ng permiso yan sa mga magulang ng mga batang tinutulungan, di ba? Pag may consent ng magulang at nakikita naman natin na hindi naman napapariwara iyang mga yan, eh, at sa halip, uh, parang masaya naman sila at nakakatulong, hindi lang, alam mo kung minsan hindi lang sa pamilya nung tinutulungan ang natutulong, nai-extend pa eh, no, doon sa mga pami- pamilya nila, sa mga kamag-anak nila eh, di ba? So, yun lang, yun lang na sinasabi ko na Kung pata- patitigilin ninyo ang love team ni Kalingap Rab, eh patag, patigilin nyo rin yung mga love team ng ano, ng mga network. Kasi ganun lang din yan, di ba? Love team, meron silang ginagawa teleserye. O eto si Kalingap Rab, may ginagawa <laughs> rin teleserye na buti nga ito kay Kalingap Rab, yung ginagawa niyang teleserye, yung kinikita nito ay talagang napupunta sa mga beneficiary, sa mga tinutulungan. At pati itong mga batang to sa, sa hindi nila namamalayan, nakakatulong na rin sila sa pamamagitan ng pag, ano nila, pagpapavideo nila kay Kalingap Rab. Kasi nga sabi ko sa inyo, yung mga ibang content ni Kalingap Rab o yung mga ibang beneficiary ni Kalingap Rab, walang sponsor. So, ayun, pag malaki yung kita ni Kalingap Rab doon sa mga love team na yan, eh talagang, kumbaga sa ano, hinahati-hati niya yan para lahat ay ma- matulungan. At yung sinasabi naman ninyo na ang laki ng kita ni Kalingap Rab, eh dapat naman talaga na kumita siya. Kasi nagtatrabaho siya, hindi lang pagod ang puhunan ni Kalingap Rab dyan, pati isip niya, di ba? Eh, di ba, director nga eh. O scriptwriter nga, binabayaran eh. Eh si Kalingap Rab, director na, scriptwriter pa, o pangalan niya pa. Kasi o, alam natin na pag Kalingap Rab talagang uh, pinanonood, di ba? So ako yun lang naman po yung sa akin, ano? Yun ang aking pananaw tungkol dito. And doon tayo sa ano eh, tulad ng sinabi ko, uh, may consent ang magulang, pinapayagan ng magulang, nakapag-aaral yung mga bata, na meron silang disenteng tahanan, di ba? Kung may mga natutulungan din na nagkakasakit, di ba? Yung lalo na yung mga met- yung mental health problem, napakahirap po niyan. And because of Kalingap, no? Nakakatulong sila. So, ayun lang po, no, mga Kalingap. Hanggang dito na lang po muna ang ating kwentuhan. Mag-ingat po tayo lahat and God bless.
Tulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon.